Yun guys, pag medyo kumukulo-kulo na siya, haluin ko lang siya. Yan guys, katas na po yung kamatis, sibuyas. Kumapit na po sa halo kong karne. Ako po hindi mahilig mag-asin. Actually, patis. Pero wala pong patis ngayon. Kaya lagyan ko na lang po ng konting toyo. Lagay ko na po yung sayote na may repolyo at bell pepper. Haluin ko lang po siya ng ganyan. Tapos, takpan ko po ulit. Ito nga po pala guys yung munti kong kitchen. Yan guys, ang aking maliit na kitchen. Pakita ko lang po sa inyo. Madumi pa eh. Hindi pa ako nakapaglinis eh. Buksan ko po uli. Tapos, yummy, yummy, yummy. Yan na po siya guys. Lalagay ko po yung soy sauce para medyo may pampaalat.
Soy sauce. Kasi hindi po ako nag-aasin eh. Hindi ako po kasi ng salt. Salt ko para lang sa mga isda, pampaalat, panglagay sa ano. Minsan mag-aasin pero mostly patis tayo guys. Hindi ko po siya nilagyan ng tubig. Dahil may tubig na rin po yan. May most na rin siya na tubig. Lagyan ko. Hintay lang ako guys, waiting. Repolyo. Ginisang repolyo ala Anet Diaz, Tina Diaz version. Okay guys. Simpleng luto lang po to. Huwag po kayong mag-expect ng ito ay masyadong mahal or mahirap. Ano po, simple lang po to, para lang po to sa mga taong budgeted. Ito po ay mabibili nyo sa halagang 25. Yung karne ay 25, 50 pesos. Lang po guys, 50 pesos may ulam na kayo guys. Ala Tina. Sa kusina ni Mimi. Tawag po kasi sa akin ng mga apo ko, Mimi. Kaya ako po ay Mimi. Oh, di ba? Yummy, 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 yum, yum, yum. Kami po ay nag-aalmusal ng kanin sa umaga. Dahil yung mga anak ko, paborito nila yung kanin. Magkakape muna yan, tapos tinapay, tapos kanin. Hindi po pwedeng hindi po talaga magkanin kasi yun po yung gusto nila. Ganyan guys, tapos lagay ko na po yung repolyo.
50 pesos lang yan guys. May ulam ka na guys, hindi ka na bibili dyan sa labas. Ako po ay inang medyo matipid, medyo kuripot, medyo ewan. <laughs> Hindi ko ano, tansyado, basta balanse, balanse lang. Takpan ko po uli. Tapos maya-maya. Yum, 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 yum. Sana po magustuhan niyo po ang niluto ko sa araw na ito. Yan na po siya guys. Ganyan na po siya. Luto na siya guys. Sa halagang 50 pesos, may ulam na kayo guys. Bye-bye! See you another vlog. Thank you for watching.